mga kaigsoonan maayong buntag kaninyong tanan ya yes, sa uh, nagkadaiya nga din kamo na himutang karon samtang uh, nga nagatan-aw ug atong video uh, Facebook live apan sa dunay mga kwan mga kaigsoonan dunay ah uh, pamahayag karon mahitungod sa atong mga isuon nga Seventh Day Adventist nga diin mi batikos sa simbahan Katoliko mahitungod lagi sa mga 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 mahugaw no mahugaw nga mga kal kalanon nga mabasa balaang kasulatan Apan sa dili pata mo pa dayon ato sa nga i shout out ang atong mga kaigsoonan dia sa Consuelo no atong mga igsoon dia labi na ni Maestro uh, Jonathan Paisones o ingon man usab ni Jiwan Paisones nga din may tanaw sab ni atong Facebook uh, live karon og sa tanan no sa, ton, sa tanan nga mga kaigsuna na to labi na ni Raymond Bulanon o ni Limuel uh, Tumbaga o ni Sirwen Tumbaga maayong buntag kaninyong tanan no? o minay karong buntaga maga lingaw-lingaw kita may tungod sa pagtulunan sa simbahang katoliko okay mga igsoon ato ning hatagan og igo nga pagtagad mga kaigsoon nining atong mga igsoon lagi nga uh, matud pa allergy no allergy sila sa mga mahugaw no allergy sila sa pagbasa sa Biblia mahitungod sa mga mahugaw nga mga kalanon hmm. ang atong mga kaigsoonan muingon sila nga namats Biblia Brad nga ang ang baboy hugaw so, dan nga ilang nabasa uh, nibiya dahin sila sa katoliko mm, um, niya itong basahon ang ilang versikulo kapitulo niya sa Leviticus 11 uh, siti kama utso nga naging din eh ang baboy bisantood kon pikas ang kukuni ini dili man kini muusap, busa hugaw kini alang kaninyo ayaw kamo pagkaon sa karne ni ining mga mananapa ni muhikap siyang patayng lawas kay hugaw man sila alang kaninyo hmm. so baboy ko no hugaw mabasa sa biblia unya dili sila mo hawid sa patayng lawas ni ini kay hugaw lagi kini alang kanila hmm. Pero mga kaigsunan, ang ato ang mga igsuon basta magkabasa ganig hugaw, alergyon gani sila sa mga hugaw. Muna nga nibiya sila sa Katoliko kay nabasa nila nga ang baboy lagi hugaw o dili hik, dili hikapon ang ilang patayng lawas kay hugaw kini alang kaninyo pero ang sumpay din ni eh, mga kaigsunan, mahibulong ta, kay naingon po din ni eh, ang sumpay sa maong gibasa nila sa uh, Leviticus Kapitulo uh, 12, sumpay sa ilang gibasa, kay 11.78 man to, anhi po ta sa Leviticus 12, 1, 2. Doon na po yung mabasa din ni eh, mga kaigsunan nga nag-ingon din eh. Ang ginoo, miingon kang Moises, ingna mga Israelita nga kung ang usa ka babaye, mga anak o lalaki hugaw siya sulod sa pito kadlaw sa mara nga hugaw siya kung siya dugon mm. so ang babae na mga kaigsunan na hugaw po di ay mabasa po sa Biblia pero mahibulong tatong mga igsoon nga mga 70 Adventist, 20 kaya wala man lagi sila mubiya sa babae mm wala man sila mo biya sa babae. Unya, nibiya sila sa katuliko kay nabasa nila nga ang baboy hugaw. Mm. Pero mahibulong ta kay wapod nila biyae ang babae nga mabasa man po sa Biblia ang babae hugaw. O, muna mga kaigsunan ko nga murag sa likwaot kay pamainahon mga igso, no? So, ato sa shout out ang atong mga kaigsunan nga si uh, Junil Salazar, no? Maayong buntag, sir, no? Ingon man ni uh, Jason Claire is watching, bring uh, them of um, uh, camera, no? So, mga mag no? Nga, atong atong bang ma matimbang-timbang ba? No? Nga, nibiya sila sa katoliko kay nabasa nila sa Biblia nga ang baboy hugaw dili angay hikapon Unya, nganu nga mampu nila biyae ang babae, nga mabasa mampu sa Biblia nga ang babae hugaw. O, oh. unya, dili man ka hikapon. O, oh. no? Nga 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 nagpabilin man mo diyan sa babae, nga hugaw mo po ng babae. No? So, mo naman nga no, itong uh, ah, mubo nga pahayag, mahitungod nining atong pagtulunan, nga dukrina sa atong mga igsoon, nga nibiya sa katuliko, mahitungod sa mga mahugaw nga ilang nabasa sa Biblia. Pero una sa tanan, wapod nila biyay ang babae nga mabasa mapod nga hugaw. Okay, dagang kayong salamat o maayong buntag kaninyong tanan.